Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Okay, kamusta po kayo? Maraming salamat po sa mga nagpa-book ng reading kahit punuan po. Um, pasensya na po sa mga hindi po napapansin kasi po baka fake account, uh, lock profile, or um, masyadong ano ba, yung private yung ano nyo. Hindi po kasi kami tumatanggap ng mga ganon. Kasi kahit naman po sa inyo ay hindi po kayo kumakausap ng mga taong hindi nyo kakilala or wala pong identity. Okay, so nakikiusap lang po ako na sana ay uh, personal account nyo po ang aking makikita. Okay? So, Thursday dito, but this reading is for Friday. At sa Amerika, for sure naman, mag, um, magte-Thursday pa lang kasi tonight is uh, Wednesday night sa kanila. So, itong reading na ito ay pwede naman po itong energy ng uh, kung dyan sa inyo ay Thursday. Okay? Kung saan pong bansa kayo, wala pong problema. It was uh, timeless naman. Huwag po kayong mag-worry kung late kayo nakapanood, that's fine. Wala pong late pagdating sa cards, pagdating sa energy. So, tingnan natin kung ano yung energy mo. Okay, so I think masyado kang worry sa family. I know, lahat naman tayo, masyado tayong big deal sa atin yung pamilya, ano? And some of you, uh, ito dito ako natutuwa kasi meron siyang lumalabas na uh, meron din naman sa inyo na parang stability, okay na yung, yung buhay or you're blessed, okay? So, kung tumutulong ka man ngayon sa tao o kung sino man ang gusto mong tulungan, i-pursue mo daw yan kasi um, napaka ganda kung meron tayong sobra-sobrang blessings na nakukuha and then i-share po natin yon sa ating mga or kung sino man ang gusto natin tulungan. Okay, Knight of Pentacles and meron kang uh, Ace of Pentacles. Okay.
Uh, eto nga yung sinasabi ko na kung meron kang tutulungan ay mas yung universe ang, ang maghahatol sa'yo or yung Diyos. Okay? Napakaganda po na pangitain ito. So if ever meron kayong mga nagdadrama na mga pamilya, kung ano-ano, um, i-check nyo din po yan. Hindi po kayo dapat basta-basta din. Pero kung ano po talagang nasa puso ninyo, tumulong kayo. Okay? Kung sa tingin nyo, kawawa naman kasi ganito. Yan. So, ramdam kasi natin yan kung totoo or hindi. Imposible po eh. Kasi kayo po yung nakakakilala sa mga tao na yan. Okay? So, um, meron kayong new beginning is coming. May nakikita ako, may paglalakbay, new journey. Okay? Um, medyo mainit yung ulo both side. Okay? Uh, meron ako nakikita na parang hindi ko alam kung kung meron ba itong ginawa yung person mo. Kasi meron ka ditong um, lungkot na nakikita ko, na nararamdaman ko na meron kang pinagdadaanan. Okay, so ano to? Ang um, Knight of Swords and Knight of Pentacles. Wow. Okay. Hmm. Um, may tao bang naiinggit sa inyo? May tao ba kayong nakaaway? Kung wala po kayong nakaaway, I think um, siguro third party. Could be na parang nag-i-stalk po siya sa inyo. Parang, parang inaalam niya po kung ano yung kahinaan or pag-aaway. Or kapag nag-uusap sila ng person mo, parang inaalam niya. Okay, ito naman si person na nag-share ng past ninyo. Uh, which is, syempre, kwento niya yon. Siya yung parang, ikaw yung masama, siya yung parang nakakaawa at nakakalungkot. Ayan, so, uh, meron, may isang taong magsusorry sa'yo. Hindi ko alam kung, kung kaibigan, anak, family, basta meron pong taong I, I feel sorry. I, uh, parang nakokonsensya ito. Sana ay yung mga person, yung mga nakasakit po sa inyo. Okay? Yun ang, yun ang ipagdadasal ko po na naway uh, yung person mo na uh, magkaroon ng kaawaan. Okay? Um, parang makakaramdam siya ng parang lungkot na nakagawa siya ng kasalanan sa'yo. I hope lahat ng taong nanonood dito ngayon sa akin, kung ginawaan po kayo ng kasamaan na hindi po maganda, naway sana po ay tulungan kayo ng Diyos at hindi kayo pabayaan ng mga anghel ninyo.
Kupkupin kayo sa inyong mga kamay na igabay ang tamang kung ano yung dapat na, kung saan kayo safe, kung saan kayo masaya. Yun. Ilayo po kayo sa kapahamakan. Okay? So, congrats sa mga may blessings ha. Hindi to, hindi to ano eh, like I said, parang, parang ano eh, marami ka nang masyadong nagawang kabutihan. Wow, that's good. Marami ka ng kabutihan nagawa, marami ka nang nakikita ko na parang, meron ako mga client na tumatay mga balahibo ko, napanaginipan ko sila, ang laki ng, ang laki ng palasyo nila. Yes. Kasi alam mo, alam niyo mga madam ko, nakikita ko yung gaano sila kasaya doon sa paraiso, kung gaano sila kabuting tao. Yes. At yung mga ganun na tao ay deserve po talaga tulungan. Yun yung mga gusto kong tinutulungan eh. Hindi masama, hindi mataray, hindi maldita. Alam mo yun, yung bang magaan yung loob mo, even though na the way silang magsalita, napakagaan. Napakagaan talaga. Sobra. And talagang wala akong masabi. Nakakapanindig balahibo po. Alam nyo, kahit hindi po tayo mapera, kaya po natin gumawa ng kabutihan. Kaya kagaya ng kahapon, nagbanggit ako ng mga pinanganak na anong gagawin nyo sa tubig. Yun yun, parang mag-aalay po kayo sa tubig. Kung gusto nyo panoorin yung last-last na update ko, kahapon kasi nag-scape ako ng isang video. So, um, anong araw ba yun? Tuesday, I guess. So, tingnan nyo po yun. Okay? So, doon nyo makikita kung ano yung gagawin nyo. Like, magpainom kayo sa aso, cats and dog, sa lahat, sa ibon. Pwede nyo po yung gawin, mga mahal ko. Okay, uh, magiging busy ka, matutuloy naman itong plano mo. Um, may kikitain ka ba? Parang, wow, may kikitain ka nga. Makakatanggap ka ng good news. Hindi ko alam kung meron kang ina-apply na kung ano man ito. Pero matutuloy po ito. Hindi mo kailangan mag-alala. Okay? Hindi nyo kailangan mag-alala, mga mahal ko. Na-close yung camera. Okay, so, yan. So, Tingnan natin kung ano yung energy ng person mo. Okay? Ikaw, blessed ka, but um, ingat lang sa mga taong naiinggit sa'yo. Katrabaho ka ano, kung pwede ba wag niyong patulan. And sa mga nagsasama, baka mag-aaway kayo ha, wag niyo nang patulan. Okay? May hindi naman malalang pag-aaway to. I don't think so. Kumbaga may tampuhan lang na parang nasaktan ka lang sa salita niya or ikaw ang makakapagsalita sa kanya ng hindi maganda. Okay, tingnan natin kung ano yung um, energy ng person mo. Okay. Aha. May gustong bumalik, may gustong parang same dito sa energy mo. Baka nga talaga makakatanggap po kayo ng parang sorry or pasensya after ng pag-aaway. Meron, meron ako nakikita na pagkakasundo. Okay? Eh, meron ba kayong pupunta na party? Kung wala po, meron siyang pupuntahan. Mukhang may lakad ito. And marami akong taong nakikitang involved. Party, kasalan, or birthday, inuman, possible. Mukhang may nakaplanong birthday. May lakad to, may nakikita akong lakad. At some of you ay mukhang hindi mo, um, hindi mo pa ba, uh, hahayaan, okay? Hindi mo siya, kumbaga, hindi ka mag-a-approve. Mm. Oh. Mukhang ano ah. May mukhang may ka-deal siya na may pera. May ka-deal siyang may pera, may, may ano, may, may nakikita ako na parang may project. Hindi ko alam kung uh, kilala mo yung third party ha, pero dito kasi sa cards na to parang malapit. Parang malapit siya and pwede katrabaho, pwede kakilala ng family niya, pwede pong ganun eh. Oh, nag-aaway sila.
Aha. I think mukhang ini-stalk ka ng, ng ex or person nyo and then na-find out ng third party. Nag-aaway nga sila. Mukhang, mukhang ano eh, kinakarma yung third party, possible. Kung hindi po kayo third part or kung, kung ikaw yung third party na nanonood sa akin, um, pwede po itong energy ng wife. Dive, dive, uh, re-, reverse kasi yan eh, kapag ikaw yung third party. Uh, ibig sabihin, sila yung nasa cards. Well, kung ikaw naman yung asawa na nanonood ka, is yung third party yung nasa cards. So, mukhang nahuli ng third party na ini-stalk ka. So, minsan talagang nafe-feel niya na nafe-feel niya na parang ginagamit lang siya or parang parang ano eh, parang masakit din sa sarili niya na parang ano, ang hirap isa i, i, ano i, ayoko kasi mag ano, mag magsalita ng ganitong hindi kaaya-aya. Parang feeling niya ginagamit siya or pineperahan, minahal lang siya kasi may kailangan, kailangan itong babae na to. Ito yung good news. Sa mga meron ditong third party, hindi sila magtatagal. Yan. Kasi away on and off, on and off, on and off. And dahil nasasaktan din yung third party, naglayas na pala to eh. Naglayas na pala si third party. Nakipag-away na rin to. Yan. So, yan. Siguro talaga ang karma naman talaga ay digital yan eh. Kasi yung ginawa ng third party ay hindi naman po talaga maganda. So, may matapang, may matapang na lumalabas. Ayan o. Oh. Yan. So, so kung ano yung ginawa sa'yo ng person mo, I think mararanasan ito ng third party. Yes, one hundred percent po ito. Ah, nag-effort din po siya sa pera, sa time. Um, and then, nakikita niya parang mali ang taong pinaglaban ko. Yan. What goes around, comes around. Talagang totoo po yan. Okay, so, hindi ko alam kung may sakit yung third party, but, ayan, so, may lakad.
May lakad. Nako, ito yung pangit eh. Meron din itong kinababaliwan. Nung magkasama sila ng third party, uh, if ever ini-stalk ka or nalaman ng third party na parang hindi makamove on sa yung person mo, meron pa pa palang ibang tao behind. Okay? So, gaya ng sabi ko sa inyo kanina, yung ginawa ng third party, kung ano man yung sakit na ginawa niya sa'yo, uh, mararanasan ng third party yung ginawa ng lalaki sa'yo. Ayan. Yan. Yan. Aminado siya. Talagang malayo ang iniisip ng kanyang person or yung person mo, yung ex mo. Okay? So, meron kasi siyang ginawa, ano? Meron siyang ginawa para mapansin. Pwede gayuma, pwede ano ba yung pinapakain niya, yan pwede. Damit or anything na something, yan. So, anyway, kapag may taong galit sa inyo, hindi nyo to pwedeng gawin kayong mga third party, ha? Kasi kayo ang may kasalanan, eh. If ever yung mga asawa dito nanonood sa akin, kung may galit na may galit sa inyo na katrabaho, hindi po ito mag-e-effect kapag ginawa mo ng walang ginagawa sa'yo yung tao. Pag meron lang po, kumuha kayo ng papel, anything na papel, sulat mo yung pangalan niya and um, apakan mo. Apakan mo po yun isang buwan. Sulat niyang pangalan, sulat mo yung pangalan niya. Kung may birthday kayo, mas maganda. Ilagay niyo po doon. Halimbawa, um, example. Example lang naman to. Uh, may, may kaibigan ako, may ginawa sa akin. Ako kasi witch ako eh. Hindi ako pwede um, gumawa ng good witch ako eh. Hindi ako pwedeng gumawa ng mga ganon na bagay. Kasi yung, yung trabaho namin matindi. Baka mas malala pa yung ginagawa ko. Okay? If ever na may gumawa sa akin, meron kaming uh, paraan para paano bumalik ng ganti. So kayo naman, as a normal na tao, kumuha kayo ng papel na, na simpleng papel, isulat yung pangalan na taong binastos kayo. Okay? Lagay mo yung birthday, and then apakan mo po yun ng isang buwan. After isang buwan, susunugin mo po yun, and then yung abo ng papel, ipa-flash mo po yun. Hindi po, hindi po pwede na may matira pang papel. Dapat po sunog. After ng isang buwan, tatapon mo yun and susunugin nyo po yun. Okay? So, ano eh, makakaramdam siya ng parang pagkahina or may iba po na parang um, kalungkutan. Okay? So, basic lang po yan. Hindi po yan masyadong, um, masaya kayo or nakaganti kayo. Hindi po siya mag-e-effect. Again, hindi siya mag-e-effect kapag bad intention po kayo. Kapag wala pong ginagawang kasalanan yung tao na aapakan ninyo, babalik po yon. Sarili nyo po yung inaapakan ninyo at sinusunog. So, again, makakarma po kayo. Okay? Uh, para maintindihan ninyo, again, para sa mga taong may gumawa lang po sa inyo. So, tingnan natin yung kaperahan. Okay, tingnan natin yung inyong financial. Mm. Wow. Um, alam mo, nakikita ko meron kang pangarap. Medyo hindi ito mabilis, but, um, maganda po siya yung outcome na to. Ano kaya to? Meron ba kayong gustong makuhang lupa, bahay, anything? Or may plano ka? Tuloy mo daw, matutuloy yan. Susubukin ka lang. Yes, but makukuha mo naman lahat ng gusto mo. And tutulong yung angels mo, oh. Wow. Transformations. O, diba? Um, magtiwala ka daw sa sarili mo. Yun ang advice sa'yo. And I think this is a good, uh, message from you. Okay? Magtiwala ka sa sarili mo and be patient. Makukuha mo naman yung mga gusto mo. Sa ngayon ka lang daw nahihirapan. But again, may transformations. Marami kang lesson na natutunan ahead from, uh, uh, ahead pa. Okay? Okay. So, maraming salamat kung gusto nyo magpa-book ng reading. Magpa-book na po kayo. Wait lang. Okay. And ito po yung aking Facebook account. Teka lang, papakita ko po sa inyo. So, yan. Dito po kayo magme-message sa Miley Tarot. Yan, Miley Tarot. Yung, yung ano po, yung, teka lang, papailaw ko lang. Yan. So, yung cover ko po, yan. Okay? So, makikita nyo naman po yan. Miley Tarot, may mga number po ako dyan. May bawal magtawag, may bawal mag-text. Meron pong pwedeng uh, doon kayo mag, uh, magpadala ng inyong mga concern. Okay? So, Ang magpapareading po kayo if ever meron po kayong balisa. Ano po yung benefits ng balisa? Kinakausap ko po yung to person ninyo. Kung hin-, kung wala naman po kayong problema sa love, kinakausap ko po yung for money, ang mga angels na para puntahan ka sa bahay para maging swerte ang bahay ninyo. Okay? Sino po yung mga nakabili ng bird feeds ng like, uh, ano, pinalagay ko sa bintana, pinal-, pinasaboy ko sa mga bubong ninyo? I-comment nyo dyan po, dyan sa baba, para masama ko kayo sa rituals and pakinggan ng mga angels ang inyong, uh, ang ginawa ninyo, ang sumunod kayo sa akin. Okay? I-comment nyo dyan po para masama ko po sa ritual at malaman ko po na kayo ay isa sa mga sumunod at naglagay ng bird feed sa bubong or sa bintana. Kung wala po kayong bubong, sa second floor po kayo, sa bintana po. Tandaan, maglagay po tayo kung uulan, hindi po mababasa. Kailangan mayroon po siyang butas. Pwede nyo pong gamitin yung, uh, birds feeder. Meron pong sa Lazada and meron pong sa, um, Shopee. Okay? Meron din pong parang salaan yung strainer. Ginagamit ko rin po yon. Meron pong malaki nun. Okay? So, good luck sa inyo ha. Maraming maraming salamat and ingat po kayo. Okay? Good luck sa inyong lahat. Salamat din. Nagpapasalamat din po ako sa mga nakikinig at sumusunod sa lahat ng sinasabi ko. Hindi po yun para sa akin. Para po yun sa inyo. So, gusto ko managinip kayo ng tubig, alahas, pera. Maging maswerte kayo. Anything positive, magiging, ma-, ma-, magiging maganda po yan. And kung gusto nyo manag-, managinip sa person ninyo, sige po, tutok po kayo, ha? Kapag nanaginip po kayo, automatic po yung person ninyo nananaginip po yon. Okay, so ingat po kayo. Maraming salamat. And, um, magbasa lang ako sa mga Sa mga gustong magpasalamat. Wait lang. Ah, ma'am, maraming salamat po sa lahat ng puga, ang, pu-, puyat mo sa akin. Maraming maraming salamat, ma'am. I love you. And nakikita ko po na talagang nagbago ang aking asawa. Okay? Bumawi din po siya sa aming mga anak. Oh, kung noon po ay kung noon po ay lagi po ako nasasaktan ng asawa ko, ngayon naman po ay feeling ko po talaga ay minamahal niya ako. O, ayan. Okay, maraming salamat. I love you all. Ingat po. Bye.